Hello everyone, welcome once again to L V Amor Cares and this is your friend Lou Amor. Niini nga higayuna, since season kaayo ang marang diri sa amoang dapit, August, September, October, maghisgot-hisgot na usab kita sa marang, ang iyang benefits sa atong lawas, ang effects niya sa kabuhi, blood pressure ug sa blood sugar, ang iyang origin ug ang iyahang kaning English. What is marang in English? So, mao kana atong tukion karon nining atong panag- panag-uban sa L V Amor Cares. <coughs> Mura ko gihubak, excuse me. So, ani kita karon maghisgot-hisgot kita sa health benefits sa marang, no? Marang, aduna miingon nga ang in English ana niya marang raman. So naay akong na research nga uh, mao gyud iyang English, no? So, ang una niya nga health benefits sa atong lawas, ang marang rich in protein o rich kay siya protein, fats, carbohydrates. Aduna pud siya himo uh, riboflavin nga mo kaning muoy mo proseso ni ana, no, sa fats, sa protein ug sa carbohydrates into glucose for energy. O aduna pud siya ribo, riboflavin, no? Aduna usab siya niacin, niacin para sa skin. Uh, correct me if I'm wrong, skin, skin or vitamin B complex B three, no? So aduna pud siya thiamine. So aduna siya phosphorus nga mao po'y ang iya pong function ni ana, formation sa atoang bones o teeth. Aduna pud siya retinol, no? Beta carotene. Aduna usab siya vitamin A o C. So ingon ana siya ka rich, no? Inana siya ka beneficial sa atong lawas kung atong kanon ang marang. So akong usbon ang iyang health benefits. Kuan siya, rich in protein, fats, carbohydrates, phosphorus, calcium, iron, niacin, thiamine, kanini ang vitamin A ug C, duna pa gyoy uh, riboflavin, no? So mao kana ang iya ang mga nutritional facts ni anang marang. So unsa ka ang iyang effect sa atoang lawas mahitungod na sa blood sugar, sa kabuhi, kana yung kabuhi, no? Because daghan kay nag-antos ng kabuhi, unya ang uban dili makakaon og marang tungod kay musaka dayon ang acid reflux, no? So ang blood sugar, sa akong research, mo balanse siya, no? Mo balanse siya sa blood sugar. Pero dili na pud nato palabian because tamis ba gyud ang marang. Walay marang nga aslom. Tamis na siya. May lang gud ang atong makaon kalabangaan, no? Kalabangaan gani dili kaayo siya hinog.
no? Dili pud siya hilaw. Of course, lami gyud na siya bisag unsaon nato, no, makalabangaan og mahinog. Ang maot na siyang overripe kay pag-abot sa atong tiyan mo aslom, no? Kay tamis na kaayo, no? Dayon, ah, ang kuan ani niya, mutaas pud ng atong B P kon mukaon kitag marang niya after eating mo inom din ta og water, moinom dayon og liquid. So ang kinahanglan anang marang thirty minutes after ayha kita mo inom og water aron dili mo ang tendency gud ana niya mubukad bitaw na siya sa ilawom sa atong tiyan, mubukad. Pagbukad ana, musaka na dayon ang acid sa taas, ang blood pressure pud mo andar pud dayon, no? So okay kay kana siya sa kabuhi ang marang, dili na siya makaunsa mo lagi to hulaton ang thirty minutes ayha mo inom og tubig aron dili pud musaka ang pressure, no? So mo regulate gani na siya og blood pressure sigon sa akong research. So mo kadto ang kabuhi, acid reflux, hyperacidity, kanang uban pa diha, no, nga atong bati-bation, uh, thirty minutes usa ayha kita mo inom og tubig kon mukaon kitag marang. Aron pud ang blood pressure ma-regulate pod niya, no? So mao kana ang iyang mga health benefits. So akong usbon, ang marang is rich in protein, fats, carbohydrates, aduna siya calcium, aduna siya potassium, aduna siya phosphorus, niacin, thiamine, riboflavin, beta-carotene, retinol, vitamins A ug C. So mo kadto ang iya ang mga nutritional value, no? So mo kadto ang iya ang mga health benefits, no, bahin sa marang. So ari kita siya sa iya ang origin, no? Ang origin makita lamang nato sa Palawa, Pala, Palawan, sa Mindanao ug sa Borneo. Kana lamang nga tulo ka lugar ang gihinganlan sa ako ang pag-research, no? Murag Oriental fruit man na siya, pero diri sa Philippines, Palawan ug Mindanao ra pod, no? Dayon naa pod sa Borneo. So mao kana ang origin sa marang. So ang iya apod nga naa po na siya scientific name, dili lang nako familiar, magkayuring akong dila anang iya ang scientific name. Karon ari kita sa English anang marang. Kalimitan gud kun mingon og unsa may in English in English og marang. So mingon og marang raman, wala man ko makakuan ana. Lately sa akong kubi-kubi, sa akong pag-research, uh, tungod lagi kay librarian kita, may kita sa research, no? So akong nasusi nga ang English term for marang is Johey Oak. Johey Oak. Uh, Johey, J O H E Y.
Ambot og mao ba na kapag pronounce, wala ko kahibalo, basta kay Johey, J O H E Y, then Oak, O A K, O A K. So mao kana, no, Johey Oak. Kung kanti ko mo mo pronounce insakto nga pronunciation ni ana, kurihi lang pud ko, no? So mao kana ang iya ang English, Johey Oak. Mao kanay marang. Ang iyang origin, Palawan, Mindanao, Borneo, no? So mao kadto ang iyang mga health benefits. Dili siya maka dili siya makaunsa sa kabuhi kung i-regulate lang pud ang intake. Sa una, sa bata pa ko, makahurot ko duha ka marang, left and right na ko nagkaon, no? Kana kanang marang. Pero karon nga idara na ta, di na pwede. Tama na lang gyud ko sa pulo ka seeds. Pulo ka seeds, five to ten. Mao na lang, di na gyud ko pasobra ana kay grabe na siya sa um, kuan mo lagi to, grabe na siya sa acid, no? Along with durian ug nangka. Basta kay imnon na siya, basta kay imnan siya tubig right after eating, mo bukal gina siya, no? So mao kadto ang bits of information about sa marang, uh, which is season karong mga panahon na diri sa among dapit, no? So mao lang kadto. Have a good and healthy day, everyone. Careful sa pagkaon sa marang, sa durian, kay magdungan man gina siya, tupay lansones, tupay mangustan. So careful lang tanan, in moderation, kay anything nga daghan makadaot gid na, no? Anything nga daghan makadaot gid na, maski kanang gugma ug pasubraan na, naa pa siya side effects oy. <laughs> No? So mao lang kadto. Have a good and healthy day, everyone. O hangtod sa sunod natong paghisgot-hisgot sa mga bililhon kaayo nga mga hisgutanan sa parte sa ato ang kinabuhi, sa ato ang health issues, no? So ang atong mga ang atong vlog diri, kuan gina siya of value nga duna gyud mo'y makuha, akong mga pinangga nga kahi kabuhionon. So bye for now, hangtod sa sunod. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw nako, pag-agwanta. <laughs> Share your thoughts on this. Bye-bye.